So, para maiwasan ang paglabas ng mga sensitive na content sa inyong mga timeline, para maiwasan din na makapag-react kayo doon, kasi pala pag makapag-react kayo ng mga sensitive na contents, na yung mga content nila is against the community standards ni Meta, kapag nakapag-react ka doon ay posibleng ma-restrict ka, posibleng uh, magkaroon ka ng violation at magkaroon ng uh, profile issue yung uh, Facebook account niyo. So, kailangan ninyong i-turn on ang settings na ito para makaiwas po tayo at magiging safe po yung Facebook account natin. So, sundan nyo lang kung anong gagawin ko.
Una, i-open nyo lang inyong Facebook account. Ayan. Tapos, pindutin ninyo yung uh, logo ninyo sa itaas. Then, merong nakalagay dyan sa itaas. Pindutin nyo yung settings. And then, sa baba, scroll niyo sa baba yung preferences. Pindutin ninyo yung content preferences. Ayan. So, dito sa sensitive content, uh, pindutin nyo yan. And then, ilipat ninyo dyan sa baba. So, uh, pindutin natin yung show less. So, ibig sabihin, uh, wala na pong, kung meron mang dadaan sa mga sa mga uh, profile ninyo, sa inyong newsfeed, yung mga sensitive contents, hindi na masyadong madami. Okay? So, i-save natin yan. So, basahin nyo lang yung nasa baba, yung nakalagay na sexually suggestive content, yung certain violent or graphic content. And then, uh, pagkatapos niyan, pindutin nyo yung okay. So, ayan, na-set up na natin guys. So,
So dahil na-set up na natin guys, wala na po masyadong dadaan ng mga sensitive content sa ating newsfeed at maiwasan na din po na ma-restrict yung mga accounts natin. Dahil kapag may mga sensitive contents na dadaan sa ating Facebook wall, sa ating newsfeed, uh, tapos hindi natin alam na against pala yan sa rules or sa community standard ni Meta. So ang mangyayari is makapag-react tayo, uh, minsan i-share pa natin, makapag-comments tayo, at yun po ang dahilan na magkaroon po tayo ng profile issue. So sana po nakatulong. God bless.